So good day, mga kapulinarya. So welcome back to my channel. So for today's video, mga kapulinarya, ay maglalining na naman tayo ng takip, no, ng kabaong, no. So ipapakita ko sa inyo ang basic, no. Basic lang po ito na aking gagawin na paglalining ng takip ng ating kabaong, mga kapulinarya. So tara, let's go, mga kapulinarya. So ayan, mga kapulinarya, no. So ito po yung takip na ating lalagyan ng design, mga kapulinarya. So ito po siya. So ugoy po ito na takip. So ito po yung ating lalagyan ng design, mga kapulinarya. So yan, ipapakita ko sa inyo kung paano ito siya lagyan ng mga design, no. So ito po yung ilalagay natin, no, tela. So ayan. So before natin siya lagyan ng tela, mga kapulinarya, ay lalagyan muna natin siya ng charol dito, mga kapulinarya. Ito. Ito po yung lalagyan natin, mga kapulinarya, no? Yan. Lalagay natin dito. Yan. So yan, dito, mga kapulinarya, lalagyan natin ng ganito. Ayan, so ganyan na, mga kapulinarya, no? Lagyan natin ng charol para hindi siya masyadong para pag-design natin is maganda talaga siya. Kasi nipis lang po ito, mga kapulinarya, no? So pero medyo di yung kita yung kahoy niya, mga kapulinarya. So atin lang i-on itong ating machine dito, mga kapulinarya, no? Sa ating compressor. Ayan. So, ayan ating mga compressor, mga kapulinarya.
Ayan. Gagamitan natin ng ganito mga ka funeraria. So tingnan natin kung may bala ba. So ayan. So ayan mga ka funeraria, no, may bala siya mga ka funeraria. So hintayin lang natin ang compressor na magkaroon ng hangin mga ka funeraria. So kulang pa ng hangin. So hintayin-hintayin na natin mga ka funeraria, no, na magkaroon ng hangin ang ating compressor. So ito, magtatabas muna tayo ng tela mga ka funeraria, no. Ayan. Ito, birahin na natin to mga ka funeraria. Ayan, opya, mani popcorn. At ito siya mga ka funeraria, no. So dito lalagyan natin siya ng white. Ayan. Yan, dito yung mga ka funeraria. So ang design niya dito yung mga ka funeraria is white sa kuan, white dito sa gitna at saka yellow dito sa magkabilaan mga ka funeraria. So lalagyan natin yan ng design mga ka funeraria. At kuha tayo ng yellow dito. Yan. Yellow.
Yan, ito. Ito mga ka funeraria. So may yelo dito. So ayan. Yan, so malakas na ang ating Yan, so lagyan natin dito mga ka funeraria, no, ng puti. Puti sa gitna.
So ayan, lagyan natin ng white dito mga ka funeraria, no? So sunod naman ay lalagyan natin ng yellow mga ka funeraria. So ito dito mga ka funeraria, lagyan natin dito ng dito tayo dito. Ayan, yellow. Ito yellow mga ka funeraria. So gawin natin, tupiin natin dito sa magkabilang dulo mga ka funeraria. Ayan. So ito po yung design niya mga ka funeraria, no? Ayan. Tapos So, yan lang, mga kapunerarya, no? So, ito yung basic na. Basic lang ito po na design, mga kapunerarya. Yan. So, ganito lang po yung basic na mga design natin, mga kapunerarya, no? So, ito po yung takip natin. Yan. So, ayan, mga kapunerarya, no? So, natapos na natin na panoorin, no, ang ating pag lining ng ating kabaong, no, ng takip ng ating kabaong, mga kapunerarya. So dito ko lang tatapusin ang vlog na ito, mga kapunerarya. So kung hindi ka pa naka-follow sa ating mga accounts, mga kapunerarya, meron po tayo sa TikTok, meron tayo sa Facebook, and Instagram, and TikTok, mga kapunerarya. So huwag po natin kalimutan po na tayo po'y mahal ng Panginoon. So yun lang, mga kapunerarya. So see you in the next vlog. Peace out, mga kapunerarya.